So ayan guys, kakain ako ng kalamay at nagtira ako ng isa sa binebenta ko dahil hindi pa ako nakakakain nito nung time na umuwi kami ng Bohol kasi nga inuuna namin yung mga kailangan. At ayun nga, nung bago kami umuwi, nakabili ako nito guys kasi ibebenta ko dito. So, ang bilis na ubos guys. At ito na lang isa ang natira. Pero sadyang tinira ko talaga ito para kakainin namin ni Mama. At pati yung mga daing ko guys, tuyo. At yung bagoong ko ay ubos na talaga lahat. Ilang araw pa lang ako dito. At sa awa naman ng Panginoon guys, ako ay tumubo din naman. Kaso pinadala ko kaagad sa anak ko guys kasi meron silang cookery ba na gagawin. At para may pambaon-baon din siya. So ayan, tinikman ko na guys, ang sarap niya guys. So sa mga nakakatikim dyan, masarap talaga to guys. <coughs> At maghahati pala kami ni Mama nito guys.